Ayan mga idol, ito ang perfect time para bumaba ng Maynila na. Nakahanda na. Alright, mga idol. Kukuha tayo ng mga ilang video sa biyahe para maganda ang datingan. <laughs> Mga idol. Alright. Let's go! Sago! Bye-bye! Ayan, mga idol, naka na tayo, nakababa na tayo. Nasa biyahe na tayo, mga bossing. Alright. Ha? Dito na tayo sa quarry. Sa quarry na tayo. Right, sa road 2 na tayo, mga idol. Ayan. Yo, shout out. Tuloy-tuloy pa rin. Tayo mga idol.
Ayan mga idol, nakarating na tayo. Salamat kay God at nakarating tayo ng maayos at ligtas. Naka-helmet pa nga kami. Ayan. <laughs> Salamat sa inyong lahat dyan mga idol. Salamat kay Lord, nakarating kami ng maayos at ligtas. Okay, hanggang dito na lang yung ating video mga idol. Salamat sa inyong lahat. Shout out everyone. Good morning sa inyong lahat. Bye-bye. Chok.